Handa ang South Cotabato na rumesponde sa anumang natural calamity. Tiniyak ito ni Governor Reynaldo Tamayo Jr. kasunod ng naranasang malakas at tuloy-tuloy na mga pag-ulan sa lalawigan nitong mga nakalipas na araw. Sa katunayan, ayon pa kay Tamayo, lahat ng local government units o LGU sa lalawigan ay mayroon ng hazard maps. Kaya ayon kay Tamayo, tukoy na rin ang mga lugar na mas peligroso sa baha, landslide, lindol at maging volcanic eruptions. Dagdag pa ni Tamayo, lahat ng mga LGU sa South Cotabato ay may nakapreposition na rin na relief goods. Ang mga relief goods na ito, ayon kay Tamayo, ay nakapackage na at handang dalhin sa mga evacuation center o calamity victims anumang oras. Nilinaw din ni Tamayo na unang tutulong sa mga biktima ng kalamidad ang mga LGU. Pero handa naman anya ang provincial government na magpadala ng ayuda kung kukulangin ng supply ng relief goods ang mga LGU. Sinabi pa nito na bilang pangmatagalang tulong sa mga biktima ng kalamidad, may housing plan na rin para sa mga informal settlers ang provincial government. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.